Ngayong hapon nga, pauwi nga kami ng kapatid ko sa Bicol. So, alas 3 nga yung biyahe nga namin. Kaya nagkaroon pa nga ako ng time para makatulong kay Geraldine dito nga sa shop. Siya na nga muna yung magbabantay habang wala pa nga ako. Alas 3 nga ng hapon yung alis nga namin dyan sa may Alabang. So yun, nalibang nga ako. Pagtingin ko nga sa relo ko, nasa 2:30 na nga siya. Kaya nagmamadali na rin nga ako sa sakayan nga ng jeep papunta nga ng Alabang. Habang nasa biyahe nga ako, hindi ko nga alam na tumatawag pala sa akin yung kapatid ko and then yung pamangkin ko nga na si Jinea. Sabi nga dun sa message, kapag wala pa nga ako ng 10 minutes, iiwan na nga daw ako. Kasi yung bus kasi ang aga naman dumating sa Alabang, 2:39 pa nga lang nga daw ay nasa Alabang na nga siya, sabi nga sa akin ni Mary Jane. Pero sa sarili ko naman, alam ko namang makakaabot ako nga bago mag alas 3 kasi bayanan lang naman ako manggagaling. So yun, talagang napakalapit lang. First time nga namin ni Mary Jane na makasakay nga na panggabi nga ang biyahe, then aircon pa nga. Usually kasi ang sinasakyan namin kapag bus, alas 9 ng umaga yung biyahe, then ordinary pa nga yun. Kaya natuwa din nga kami ni Mary Jane nung nagkaroon na nga ng terminal dito nga sa Alabang na dediretso talaga sa Caramoan at hindi na namin kailangan mag-stop over nga ng Naga para makasakay nga ng aircon. Eksakto nga alas 3 nga ng hapon, nakaalis na nga yung bus dito sa Alabang and nag-start na nga kaming bumiyahe. Sobrang busy ko nga sa shop, hindi nga ako nakakain ng kanin para sa tanghalian ko. Kaya unang stop over nga namin dito sa may Calamba, Laguna. Nakakita nga ako ng kwek-kwek, yung itlog ba. Nagpabili nga ako kasi nga kapag wala talagang laman yung tiyan ko at babiyahe, siguradong mahihilo nga ako. Pati na din nga yung kapatid ko, nakikain na din nga siya. Then sinunod na nga namin kumain nga ng itong fish cracker na dala ko nga. Pagkatapos nga naming mag-snack, nakatulog nga kami parehas nga ng kapatid ko. Then nagising na lang kami kasi nga nag-stop over naman sa may Calauag. Gabi na nga nung huminto nga dito pero hindi pa kami dito nag-dinner. So parang ano lang kami, yung mga gustong mag-CR. Bumaba nga kami nung kapatid ko para nga makapag-stretching din kami and yun, maggagamit na rin nga kami ng toilet. Kasi medyo mahaba-haba na rin nga yung biniyahe nga namin. 6:45 na.
6:45 na.
Nandito kami sa Calauag. Ang dami mga pasalubong, oh. Kopya. Libre siya ng tissue. Ang dami. Bus station to eh. May kainan na nga dito, oh. Hindi pa yata. Akala nga namin nung kapatid ko dito na nga kami kakain pero wala namang signal yung konduktor nga na kakain na nga kami kaya bumalik din agad kami sa bus. Pagkatapos nga namin mag-toilet, then napabili din nga kami nung kapatid ko ng pinagong para nga pasalubong kay nanay. Apat na plastic nga yung binili nga namin, then nilabas din namin yung isa para makain nga namin. Kain tayo, guys.
Nakakatuwa din ngang magbiyahe nga sa gabi kasi nga wala kang gagawin kundi matutulog lang din talaga. Meron nga kaming na-encounter na traffic pero konti lang din. So yun siguro kung mag-traffic man hindi mo na rin mapapansin kasi nga ang sarap nga ng tulog. Pero kami nga ng kapatid ko, hinararamdaman ko nga hindi rin kami nakatulog nga ng diretso. Pagising-gising lang din nga kami. Past 9 naman, nasiraan nga yung bus nga namin. And buti na lang din malapit na rin siya sa terminal nga ng Raymond. Huminto nga kami dito and 1 hour din kaming nagstay. So yun, habang nandito nga kami, nag-charge na rin nga ako ng cellphone ko. Pati na din nga yung kapatid ko at yung ibang kasama pa nga namin sa biyahe. Oh, balik na kami.
Raymond man inyo, naroon niya na eh. Iyaw pa sa
Siraan kami. Pero okay na, buti na lang. Andito pa kami sa ano ba, terminal?
Balutan ba kayo daw?
Terminal daw ng ano, Raymond.
Talyer na rin.
Talyer daw. <laughs> Ang lalaki ng bus dun eh. Tulugan na naman. <laughs> Hindi pa kami nakain.
Oh, yun ah.
Ano oras na ba? Mga 10:30 nga kami nag-stop over dun sa kakainan nga namin. And dito nga kami kumain ni Mary Jane sa 7-Eleven kasi nga may baon nga kami. Late na nga yung kain nga ng dinner nga namin. Napag-usapan nga namin ni Mary Jane dahil baka siguro alas 3 na nga umalis nga sa Alabang. Madali na kami kumain. Baka maiwan kami ng bus. Medyo nagmadali nga kaming kumain kasi nga kaming dalawa lang ni Mary Jane yung kumain nga dito sa may 7-Eleven. Yung iba namin kasama kasi dun sa kantin sila kumain. Pagbalik nga namin ng bus as usual, mga inaantok na din. Alas 3 nga ginising nga ako ng kapatid ko kasi nga lilipat nga daw siya kasi may mga bumaba na. Para nga makahiga naman kami sa upuan. Then mga 6:30 naman, nakarating na nga kami dito sa may barangay Tabong. And yun, dito na rin talaga mismo yung barangay na bababaan nga namin. Ang alam nga ng nanay nga namin, linggo pa nga kami uuwi. Wala nga siyang ka-idea na nandito na nga kami sa Bicol. Nakakatuwa nga kasi ngayon lang din kami bumaba nga ng sasakyan na may araw na. Usually kasi kapag umalis nga kami ng Manila ng mga alas 10 or alas 9 ng umaga, dumarating kami dito sa Bicol mga alas 2 ng madaling araw. Kaya medyo nakakatakot nga dito sa daanan kasi nga sobrang dilim. Si Edison ah.
Edison!
Hoy!
Bayan!
Nalula ako.
Nataraw tayo ni Edison.
Naabutan nga namin si nanay dito na nagmamarites nga dito sa kapitbahay. Nagulat nga siya ng kaunti kasi ang alam talaga niya sa linggo pa nga kami darating. Nilabas nga ni Mary Jane yung pagkain nga namin. Then sabi ko nga sa kanya, matutulog nga muna ako kasi nga sobrang nahilo talaga ako. Iniwan ko na nga sila sa labas kasi nga gusto ko munang magpahinga. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!